Good day na naman mga palakol. Tuwang-tuwa ako ngayon mga palakol. Kasi na-approvean. Na-approvean tayo. Kukuha tayo ng ano, motor, scooter.
Wow.
Na-approvean ako mga palakol. Kaya eto, aalis tayo ngayon. Punta natin. Kukunin ko na yung bagong brum brum. Yehey! Tuwang-tuwa ako. Kasi may nag-sponsor sa akin. Nagbigay ba? Na pang down. Ah, hulugan lang mga palakol kasi di ko kaya eh ng cash. Ayan, kaya tara, let's go. Samahan niyo ako. Kunin natin yung motor. Ayos, init. Kasagsagan ng ano, init. Mag-aalas dos na mga palakol. Ay, pupuntahan ko muna. Tara. Ayan na, eto na. Eto na yung aking motor. Oh, ayan na. Diba? Pogi. Hmm. Parehas, ano, parehas ng brand ng motor ko. Euro, Euro Sport. Okay. Oh, ha. Sabi ba ba pa palakol? Ah, tapos ito kawig naman dati kong motor. Oh. Ayan. Ay, ito na. Oh, ah, bago. Kasama to sa pag ano, sa pagbili. Update. Diba? Ayan, samurai. Mga ninja yan, mga malulupit na ninja yan, oh. Samurai. Ay, one five. Ayan, oh. Singkit na singkit yung mata. Iuwi ko na ito mamaya mga palakol. Ayan, oh. Bagong bago. Sariwan sariwa. Hmm. Mamaya, explain ng ano, ahente rito kung paano mag-start. Ah, yung mga iba-ibang ano, eh, kaparehas, itim. Mas maganda yung puti para kitang-kita kaagad. Ito yung itim niya. Ah. Tapos ito yung price.
Nag-aantay, chinecheck pa nila yung requirements na inano natin, binigay. Mga I D, mga bill ng ano, tubig, kuryente, kung doon ba talaga nakatira. Ayan. Antay-antay muna natin. Wala tayong masasabitan dito ng cellphone para along the road sana. Magbibideo-video tayo. Kaso wala, walang makakapitan. Kaya hindi tayo makakapag-video habang tumatakbo. Kaya dito na lang, videoan na natin to. Okay, mamaya naman. Wait, wait lang muna daw.
Ah, uh, pakita ko lang po sa inyo na running lahat. So, ito yung pinaka-wired uh, keyless system niya. Pag ito yung pinindot mo, sir, ito yung pang-open natin. So, pag nag-knob siya, automatic dito na siya. Kung mapapansin mo dito, sir, wala siya uh, visible na button. So, bali, touchable naman siya. Yung nauusay. So, para ma-adjust natin yung time, ito yung gagamitin natin, sir. Ha? Pero mamaya adjust ko na lang po. Tapos, sig um, busina, running. Tapos, uh, headlight tayo. Running din po, high and low, running siya, sir. Passing light. Uh, signal light, running po sa harapan, running din po sa likod. Ito yung signal light. Okay. Pag naka, ito, start tayo, sir. Uh, okay. Start natin po. So, naka-start siya ngayon, sir. Ito, pag halimbawa, naka, ito, naglumabas na po yung mga keyless na ito, yung tinatawag natin idle switch. So, automatically, yung idle switch, ang trabaho nito, for example, para mag-low, uh, bumaba yung consumption mo. Normally ito, pag traffic. Pag traffic, um, pag naka-engage to, automatically mamamatay yung makina, pero yung motor buhay pa. I-throttle back mo lang to, sir, para bumalik ulit yung power.
Pag umistop ng matagal, mamamatay siya ng...
Uh, mamamatay. Basta naka- naka-activate to, sir, ha?
Pag hindi mo in-activate,
Pag hindi mo naka-activate, nakaganyan pa rin siya kahit traffic. Pero, oh, pero kung baga pandagdag din na bawas sa gas consumption.
Versus nga sa gas. So, i-off mo to pag hindi activate.
Ayan, ganyan ko i-activate ko. Pero pag in-activate ko, makikita mo.
Ito, ay, uh, wala kasing gas pan.
Ah, uh, ito yung pinaka-fuel gauge niya sa, oh, wala lang. So, bali papadagdagan nyo na lang siya. Tapos, sir, para makita mo yung loob ng coolant, check na lang natin sa dito. Ito po yung mismong coolant. So, eh, dito mo makikita kung nasa level pa. Pero ngayon, nasa minimum po siya. So, kung bumaba pa po siya sa minimum, yun na po yung time na mag-a-add tayo ng coolant. Depende ko na lang kung anong prepare nyo yung coolant. Tapos, running naman lahat, sir. Basta hindi lang po kasama sa warranty. Ito sa plastic parts pa ito. So, wag lang na muna po tanggalin lang yung decals para hindi siya nag. Tapos, set ko na lang yung light. Lilinawin ko lang kayo. Tama. Yan. Double back mo na Hanggang mag-blinking, mga one to three seconds lang, bitaw lang sir. Tapos, i-hard close mo na. Ayun. So, malilimit mo na siya. fifteen twenty-nine, tama? Tapos, click mo na ulit din yun. Ano po? seventeen. seventeen. Mali pa. Ulitin ko na lang po. So, bali sensor type yung lahat ng pindutan niya. So, seventeen thirty. Tapos, isang pindot lang ulit, sir. Pag bumalik na po ulit yung gano'n niya, so, nakasave na po yun. Kung halimbawa, i-off mo na, automatically mag-save sir. Makikita mo po siya.
Hmm.
For, for example naman, sir, halimbawa, ito, pagbukas mo nung suko mo dito lang din naman, pag lock ng manibela, ay, sorry, sir.
Okay.
Dito lang din. Yan, lock natin manibela. So, ayan yung locking system niya. Kung halimbawa naman i-engage mo yung alarm, hold mo lang to, sir, kung may motor na to. Hanggat marinig mo to, nag-beep beep na to, sir. Yun, naka-alarm, naka-alarm na.
Pag may gumalaw.
So, pag may gumalaw niyan, kunyari, pag gumalaw, binuksan mo yan, sir, mag-alarm alarm na yan. Basta may gumalaw. Kung gusto mo na siyang patayin, click mo lang. Mag-automatic alarm na lang. Pero pag isa pang click mo ulit ng ganyan mo sir, at nakita mo yung susi na meron ng disengage doon, ayun sir, makikita mo rin yung susi. Pero pag hindi mo pinindot yung mawawala. Ayan na. Mag-disengage agad yan. So, halimbawa, makikita mo na mananab mo na to. Pag itong pinindot mo na itong susi, mananab mo na.
Wow.
So, parang dito. Halimbawa, magkaroon ng problema, dito po lalabas, may indicator yan dito, sir. Check, uh, check engine, saka yung uh, high temperature. Pag nag, kunyari overheat. Pero normally naman hindi naman siya mag-overheat. Ayan, sir. So, ayan, makikita mo lahat ng ano. Pag nagloko na yung battery, sir, automatically, ito, battery level din to. Pag itong H is high, pag nag-del na to, low, low na siya. So, double check mo na lang din para syempre wala kang key. Ah, so kahit na Yes, sir.
Kunyari, stop ka na. Anong gagawin mo dyan? Kunyari, stop ka na. Park ka na.
Kunyari yan, naka-ready kang ganyan, sir.
Ah.
Automatically, knob ka lang.
Ay, gagano mo lang.
Oo, knob mo lang. Wala kang gagawin dito. Normally, pag ganyan, halimbawa, kasi pag ganyan,
Pagka mag pagka, kunyari, patay na. Mag-start ka, pipindutin mo to.
pindutin mo ulit yung susi. Basta makita mo na ulit yung, yung pinaka ano yan.
Ah, tapos gagano mo lang.
Tapos open mo lang ulit, sir. For example, halimbawa, yan, sabihin na natin, sir, nakalaka. Ayan, ayan, kunyari, sabihin na natin, nakalaka, sir, ha? Nakaparada ka. Biglang nagkaroon ng problema, nagka-aberya ka. Wala, nawala ng baterya ng keyless mo. Pwede mo gamitin itong susi na to.
Wow.
I-duplicate ka. Gawin mo lang itong open lang itong knob na to. Tapos ito yung paggamit. So kahit hindi naka-keyless, mapapagana to.
Hmm. Ah, papasok mo lang to.
Oo. So yun yung ano niya. Pero duplicate kailangan yun.
May kanyang susi.
So may backup key ka.
Sir, balik. Thank you.
Ako na, let's go na. Oh, go go na ako. Ikot-ikot ko muna yung motor para magamay. Ayan. Namasyal-pasyal muna, tapos sabay kain. Tapos ito, nakapark. Ayan, yung white na yan. Ayan. Ayan yung binili natin. Tapos gala-gala muna, pahinga. Inabot tayo ng gabi. Kakaikot-ikot. Oh, tara, let's go. Going home na. Tapos na natin i ano, road, road test. Okay. Ayan. Sa wakas, nakarating na tayo sa bahay. Ayan ang gwapo. Salamat, salamat. Ang gwapo ng likod, oh. Mga palakol. Ay, salamat. Nakarating tayo ng ligtas. Thank you, thank you. Thank you sa taas kasi inana tayo, ginabayan sa ating pag-uwi ng bagong brum brum si Whitey. Hmm. Whitey ang pangalan natin. Okay, maraming maraming salamat. Pagod sa biyahe. Na ano na natin, na road test. Lakas humatak. Pagbago, alam mo naman, mabilis humatak. Kaya okay, okay, thank you very much. Bye-bye. Ah, thank you, thank you.